Yung mahal ka raw pero trato sa'yo basura. Wala kang halaga. Pamilyar ba yon? Kasi hindi lahat ng nagsasabing mahal kita at I love you ay marunong magpahalaga. At hindi lahat ng nangangakong ikaw lang ay kayang panindigan hanggang sa dulo. Kaya sana piliin mo yung taong consistent sa gawa, hindi lang yung sweet sa salita. Yung ipagmamalaki ka, hindi itatago. Yung pipiliin ka, hindi lang kapag convenient, kundi kahit mahirap, kahit maraming tukso. Kasi mahal ka talaga. Importante ka talaga. Kasi kung mahal ka talaga, hindi ipaparamdam na kulang ka. Hindi ipaparamdam na para kang basura. Kasi sa tamang tao, laging sapat ka. Kaya please, hindi ka basura. Kaya wag mong hayaan na ituring ka na parang isang basura na tinatapon. Kasi dapat inaalagaan ka eh. Kaya kung minumura ka, inaabuso ka, sinasaktan ka, at puro sakit ng ulo ang ibinibigay sa'yo, huwag mong tawaging pagmamahal yun. Kawalan yun ng respeto. Kaya kung may taong tinatrato ka na para kang walang halaga, bitawan mo na. Kasi may mga taong kayang makita yung tunay na value na meron ka. Taong marunong magpahalaga, hindi lang sa salita, pero kahit sa gawa. Doon ka sa taong hindi lang marunong magmahal, kundi marunong ding rumespeto at pahalagahan yung pagmamahal na binigay mo. Gets mo?